Afternoon. Uh, for today's video, meron tayong Epson L X three ten. Nagka, ano siya, nagka no power. Ayaw niya mag-on. Uh, yung nakita kong error ay ito. Yan o. Oh. Yan. Yung nakatayo na yan. Ano to? Ito, yan. Cable yan na nakaano. Yung cable na connected pa going to board. Wala dito board patungong head. Ito, ito. Cable na yun. Hmm. Ito ang dahilan. Kaya nagka kaya nagka no power siya. Palit. Sina-check ko na yung board. Okay naman yung voltahe, pag power supply. Okay naman. Ito lang ang nagka-problem niya. Ito. Need na palitan nito. Head cable. Kasi pag no power kasi doon muna tayo sa power supply. Tsaka board or ito, panel board. Okay naman ang lahat. At yun, pumunta tayo dito. Hmm. Yan o. Yan ang cable na yan o. Hmm. Yan. Bali, nag, ano siya? Ah, nag-cause siya ng short circuit. Kaya nagkaganito. May dotted na niya, no? Parang sunog na. Yan o. Yung head cable niya. Oh. Ito, mag-replace tayo nito. Head cable. Okay. Okay guys. Ito na. Ito. Daming repair ngayon. Ito sa office. Yan. Hmm. Daming repair.
Ay gumawa ng mga maling pahayag na si Inspector Reynaldo Bull Chico at hindi siya ang pumatay kay Ben Tumbling.